Seryoso tayo ah. Hindi ko gusto yung ginagawa ninyo na nag-aaway kayo. Ah. Si Makoy, kaya ganyan si Makoy. Kasi attention seeker. Alam niyo attention seeker?
Hindi po.
Naghahanap siya ng pagmamahal. Agkanengneng na nengneng diman. Dito ka tumingin sa akin. Naghahanap siya ng pagmamahal. Mm. Ang pinakaswerte sa inyong tatlo, si Kuya Jari.
Hello, Kendra.
Kasi, si Kuya Jari,
Ikaw nga rin dito ka. Ikaw upo ka rin.
siya lang yung kumplito. Kumplito sa gatas. Kumplito sa vitamins. Seryoso ako ni, seryoso si Makoy. Tanalaman niya. Uh, ang pinakaswerte sa inyong tatlo, si Kuya Jari. Bakit? Kumplito sa gatas ng baby. Kumplito sa vitamins. Bago siya nasundan kay Makoy, five years to six years na inalagaan ni Mami at Daddy. Lahat ng gusto, ibibigay sa'yo. Diba? Nung bata ka pa nga, nagwawala-wala ka pa sa mall. Kasi hindi mabili yung gusto mo.
Eh.
Oh. Tapos nasundan ka ni Makoy. Si Makoy, wala pang one year old. Nabuntis ako uli dito. Kay M G. Ah. Kaya dapat intindihin ninyo si Makoy. Pag ganyan. Kasi Makoy makulit talaga. Nabuntis ako, nanganak ako. Sino ang nagbantay kay Makoy? Si Ate Lynn. Yung idol <laughs> ni Ate Kendra.
Ay, Tony Kendra!
<laughs> Yung nagtitinda ng prutas.
Yeah! Utot!
Tas siya yung nag-aalaga noon kay Makoy. Oh. Magkatabi kami, nasa gitna ako. Si Makoy, iiyak. Hi, hi, hi. Papakarga. Hindi ko magawa kasi umiiyak din si M G.
Init sa naman.
Hmm. Ikaw nga, naalagaan ni Wuwa.
Si Ate Kendra.
Diba? Pati si Ate Kendra.
Kay Tito Mark.
Pati si Ate Zoe.
Kay Tito Joel.
Oh. Tapos, nanganak ako, naka-sweet room ako sa'yo. Alam mo yung sweet room? Yung kumpleto, may T V malaki, may ref. Ang doktor ko pa, si tita, yung kapatid ni Daddy.
V I P room yun.
Ito, naka-private din ako sa L M C. Si Kuya Makoy sa Region one ako.
Yun yung totoo. Sa isang kama, dalawa kami na natutulog. Oh. Tapos, tabi-tabi namin yung anak namin. Mamaya, mapagbaliktadan namin yung anak namin. Oh. Baka naipalit kita, anak.
Try ko talaga yun.
<laughs> Joke lang! <laughs> Joke lang! <laughs>
Kasi paano ma? Yung mic ma?
Joke lang.
Ma!
Joke lang. Sinasabi ko lang ito, dapat hindi ninyo inaaway lagi si Makoy. Na siya ang ano, yung magmula bata. Oh, birthday mo! Swimming pool. Si M J sa McDo. Si Makoy sa bahay. Kasi, pag birthday mo, bonus ko. Pag birthday ni M J, bonus ko uli. <laughs> Birthday ni, ni Makoy,
Toda.
ano, tag-ulan.
Toda.
Tag-ulan, tas walang pera. Tingin nyo, yun yung buhay namin noon. Hmm.
Ano?
Totoo yun. Pero, sa inyong tatlo, ang pinakamatagal dito ni Mami nung nanganak ako, kasi sa Region one yun, si Makoy. Magmula nung inilabas siya sa tiyan ko, kasi nasa public lang ako.
Kaya pala siya mapayat.
Pag nasa public, itinatabi ka agad ang anak. Kaya sigurado ako anak ko si Makoy. Hindi ko alam sa inyong dalawa. <laughs>
Halata naman, tataba nila.
No.
Ito lang
Pero si Kuya Jari, nung pagkalabas ko, kasi idinikit lang ng ganyan, tas kinuha siya kaagad. Inilabas, nung inilabas siya sa Nico, sinundan ni Daddy. Tinignan niya talaga sa Nico. Tinignan niya mabuti kasi mamaya ipagpalit. Nung nanganak din ako, tinignan kaagad nila Tita Paning, Tita Nining, ni Daddy. Di ba doon ka din? Nung nanganak ako kay M J.
oh, nakikita ko, tinignan ko.
Si Lolo!
Hmm.
Agi, lutong-luto. <laughs> Negro ni...
Ayun. Tinignan din na sa'yo yun. Pero ang pinakamatagal dito ni Mami, kaya pinaka-sweet ito, oo, si Makoy.
Pinakamapayat.
Kasi pagkalabas niya, nilagay na dito. Kahit na nahihilo-hilo ako, nagsusuka-suka pa ako, nandito na siya. Tapos hanggang nandoon na kami sa ward, nandoon pa rin siya, hindi siya inalis.
Hindi.
Tapos yung baby siya, Kulay yellow siya. Ayan.
Pero wala sa picture mo.
Mm, kulay yellow siya.
<laughs> Yellow.
Kaya matagal pa kami sa ospital kasi pinaaraw pa siya kasi kulang daw siya ng vitamin D.
Si Kuya Jerry, anong kulay niya? Mami, mami,
These
Oh, kaya
mami,
nuts?
siguro ganyan yung kulay niya, maputi siya.
mami, mami. Bakit si Kuya Jerry, anong kulay niya?
Maputi ako noon, nag-basketball lang ako.
Negro.
Negro din!
<laughs>
Hindi!
Negro ka nun.
Negro ako nun. Pero maputi ako yung ba, mga seven na ako nun, no, di ba?
Mm.
Nag, nagsimula lang ako nag-basketball at yung paglalabas ko.
Ba't ako? Bakit ako or yellow?
Kulang daw ng vitamin D.
These nuts.
Kuma kumulang daw ng vitamin D.
Ito ako.
Di ba, Nini? Mami, paano kung negro?
At saka Ito.
Yung pinapakain mo lang sa akin ay suka.
Ang puti ko pala.
Di ba?
Ako to tanga. Ay. Ayun, oh, hawak ako ni Lola.
Oh, ganyan din si Imjari.
Wala ko nakita.
Ako eh.
Pati yung nanganak din ako, yung kinuha si Jari sa tiyan ko, may video si Lulatis, si Lu- Luwa.
Si Mami.
Kasi